Good PM po ulit, mga boss. Ric Hard po ulit ng RMC Genuine Parts, no? Usapang slide piece po tayo ng mga Beat. Beat po, ito po, ayan, oh. Dalawang klase po kasi to. So, para hindi po kayo maguluhan, lilinawin lang po natin. Ito pong isa, 22011 K81 NOO. Ito naman pong isa, 22011 KBB TOO. So, para malinaw po, bigyan ko lang po ng kayo ng konting idea. Ito pong KBB TOO, specific model po siya na ginamit sa Beat FI version 1. So, ito naman pong K81, sa Beat FI version 2 naman po siya ginamit. Pero kung sa sizes po and performance, wala naman po siyang kaibahan. Same lang po sila, no? Ang kaibahan lang po nila is itong KBB is made in, yan, made in Thailand po. At yung K81 naman po is made in Indonesia. So sa manufacturer lang po sila nagkaiba, pero same size lang po sila, no? Pati po sa price, ang price po namin yan ay 180 pesos po, no? Pero parehas lang po yan. Nga pala, pahabol ko na rin. Ito rin po yung mga part, ito rin po yung slide piece na pwede rin po ito sa mga Beat Carb, Honda Scoopy, Honda Zoomer na version 1, Gen 1, Gen 2, yan. Lahat po ng mga Honda 110, maliban po sa Honda Genio. Yan. Pwede po sila, no? Yun lang po, mga boss. If may inquiries po kayo or other question, message nyo po ako sa aking official page.